Tandaan niyo po, hindi kabigatan ang pagtulong sa magulang kung bukal sa puso. Tandaan niyo. Hindi kailanman magiging kagib- kabigatan sa isang anak ang pagtulong sa nanay, sa magulang, kung ginagawa mo ito out of love. Hindi kailanman magiging kabigatan sa isang anak ang pagtulong sa magulang kung ginagawa mo ito out of reverence. At hindi kailanman magiging kabigatan sa isang anak ang pagtulong sa magulang, sa isang ina, kung ginagawa mo ito out of gratefulness. Kung ang iyong pagtulong, kung ang iyong pagsuporta sa iyong magulang, sa iyong ina, ay ginagawa mo dahil sa pag-ibig, dahil sa paggalang, dahil sa pasasalamat, kailanman hindi ito magiging kabigatan sa iyo bilang anak.